Ang Blackman Family, si Geraldine at si Josh, nagkahiwalay na daw. Isa rin po ba kayo sa mga nanunood or avid fan ng mag-asawang ito, ng pamilyang ito? Kasi napapanood ko po ito eh, at hindi ko maiwasan gumawa ng vlog or topic tungkol dito. Pagkat tulad nila ay isa rin akong mapagmahal sa pamilya, isa akong nanay at may mga anak akong mahal na mahal ko at mahal na mahal ako. At alam ko kung gaano kaimportante na maging buo ang pamilya. Normal naman talaga po na yung pagiging masayang pamilya ay hindi rin nawawalan ng mga challenges or pagsubok. Hindi kasi sa lahat ng oras ay masaya, 'di ba? Kasi pag ang pamilya laging masaya, ibig sabihin hindi sila nakakaranas ng pag-grow, yung growth about relationship and family. Kasi malalaman lang po natin na nag-grow tayo if we are able to overcome all the challenges and issues in the family. Kasi diyan po makikita yung pagmamahalan, diyan makikita yung pagpapatawaran, diyan makikita yung pagpapakumbaba, at kung paano natin pahalagahan ang ating pamilya.